Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, ang tinanggal na natin yung isang kulungan dito at uh, magbi-breed na tayo. Mamula mamayang hapon ipagsasama-samahin ko na sila mga kalapatids at lilinisin ko na tong pinagkulungan natin dito. At saka ito mga kalapatids, lilinisin na natin kasi ilalagay na natin sila dito mga kalapatids. Pagpaparisin na natin sila, wala pa laman yan. So katatapos ko palang magawa niyan mga kalapatids. Hindi pa nga tayo nakapaglinis din ang kanilang dumi mga kalapatids ng ating bubong. At the same time mga kalapatids, yan na, dito pa yung dalawa natin yan, yung Janssen natin, yung purong Janssen natin mga kalapatids. Kasi marami nang nagpapa, naghahanap ng mga inakay na pang north ngayong uh, December breeding mga kalapatids. So maaga tayo magbi-breed ngayong buka, ah, mamayang hapon mga kalapatids ay pag magbi-breed na tayo, magsisimula tayo mag-pairing mga kalapatids. Condition naman sila, wala naman tayong problema. So hindi pa nga lang sila kumakain, so maaga pa